Ako sir, yung, ito lang, parang major criticism ko kasi rin. I mean, nationalist naman ako. Pero pagka nagiging objective lang talaga ako, parang, kasi diba parang ang economy is parang tied siya lagi sa culture eh. Kasi parang yung culture mo yung magdidictate din ng productivity mo eh.
Sure.
So parang ang naging criticism ko na sa Filipino, tsaka nakikita ko rin siya everyday, yung mindset talaga ng Pilipino na parang, yung pwede na. Ang hirap explain ng pwede na eh. Yung parang ang simple, ang baba ng tingin talaga natin sa sarili natin na parang yung pwede na is enough na talaga. Yung parang kunyari, di ba yung number one na parang napapansin ko, yung kunyari yung sa Bahay Kubo. National song natin. Bahay Kubo, kahit munti. Ang, parang, di ba, parang pang simple, simple lang, okay lang, pwede na to, ganyan. Pero ako kasi, kunyari, makikita nga natin, ako Japan kasi medyo fan talaga ako ng Japan. Pero, na parang kunyari, China na lang. Bakit, kung titignan natin, bakit ang unlad-unlad ng China? Or kung bakit sila mayaman? Or kung bakit madaming mayamang Chinese? Kasi yung kultura talaga nila is nagre-revolve sa tawag dito, sa yaman or sa tawag din, abundance or parang yung di ba kaya sila mahilig sa red, kahit yung Donghae Faction, prosperity, yun nga, prosperity talaga.
Okay. Prosperity.
Tapos makikita naman natin kunyari sa Japan na kung bakit din sila ganyan sa mga products nila lahat, kung bakit lahat ng technologies nila ay sobrang lupit, sobrang efficient, sobrang <clears throat> dahil yung attention to detail nila, yung sa kultura nila sa attention to detail, na parang kung paano sila magtrabaho ngayon or kung paano sila gumawa ng mga bagay, kung ano man yung mga ginagawa nila, is very rooted pa rin sa dati nilang kultura. Kasi parang, kunyari, yun nga, yung lagi ko sinasabi, yung samurai, yung katana pala. Yung katana, 3 months siyang ginagawa. Tapos, tatlong tao yung dadaanan niya. Tapos, ang normal na pagpapanday is, ifa-flat mo lang, tapos ihasain mo. Sila, ifo-fold nila ng around parang 600 times yung ano, para mas tumibay yung carbon.
Wow.
So, kumbaga, ang normal broadsword ng Roman Empire is like 2 weeks tapos isang tao lang yung panday. Ang Japan, pwede naman gano'n na lang gawin nila, pero bakit kami mag-spend ng 3 months? Bakit kami mag-spend ng tatlong taong papasahurin para sa isang katana, para sa isang...
Yeah.
When makikita natin, siya talaga ang pinakamatibay na sword. Eh, parang ako, lagi ko nakikita yung mentality na yon. Kahit nga kunyari, diba sa tea ceremony ng Japan, parang yung attention to detail nila na yung process nila, ganito. Tapos, kunyari, magka-cut ka lang ng sushi, 3 taong ka mag-training para magputol ng sushi.
Na yun yung parang nakita kong parang gets ko kung bakit nagkaganon yung sitwasyon ng kultura ng Pilipinas. Pero parang sana mabago natin yun. Kasi kahit saan talaga, kahit sa everyday workers, kunyari mga mekaniko na makakausap mo, para talagang yung pwede na, or yung parang try lang natin kung ano yung ubra. Magigets mo na lack of education naman talaga, syempre. Pero yun nga, parang napansin ko sa Pilipino, yung nga, yung simple mentality, okay na mentality, and parang, ayun nga, yung mababang pagtingin na mentality.
Okay.
Okay, yun lang.
Sige. Interesting point and very good point and something na actually panahon pa ni Rizal <laughs> na issue. This really comes from the question, bakit tamad ang Pilipino?
Oh, yun.
So, yung si Rizal in 1890, siya nag-publish siya ng isang essay sa La Solidaridad, The Indolence of the Filipino. Bakit tamad ang Pilipino? So, nung panahon na to, remember na yung Spaniards, when they came here in the Philippines, napansin nila na napaka-rich and abundant ng Pilipinas with natural resources. Bakit hindi ginagamit ng Pilipino?
Ginagamit, oo.
Bakit wala silang ginagawa? So, they started enforcing these economic spaces na parang, okay, so kailangan nyo magtrabaho, meron na tayong mga ganito, ganyan. And still, hanggang ngayon, yung attitude natin is still there.
Nandun pa rin, oo.
Now, makikita natin ito, yung example ko kanina about how, at ito rin yung argument ni Rizal, yung example ko kanina about yung kulturang malamig, right? Yung may mga jacket and so on and with snow. And the fact is, in cultures that are cold, where places na merong winter, kailangan mo mag-imbak para sa winter. And you have to really have a system throughout the year where you can harvest enough to eat in winter. And the person with a lot of food in winter, sila yung mayaman, obviously. Sila yung may status and so on. So, you have to be efficient the whole year para during the time na walang nag-grow, may handa ka. You'll still survive. So it's a survival mechanism. At masasabi natin, dun ba galing ang capitalism? Kaya dun ba galing ang sistema ng produce and consume? Eh sa atin, wala naman tayong winter.
Abundant eh.
So every day of the year, kung gutom ka, labas ka lang.
<laughs> Labas ka lang yung makakain.
<laughs> Essentially.
Ang galing na sir, ngayon ko lang nakita yung perspective na yun.
Right.
Oo.
So, this attitude of leisure and work, totoo naman talaga.
Oo.
Kahit si Leonardo Mercado, si Father Mercado, isa sa mga philosophers din natin, napansin din niya naman niya na ano nga ba ang work ethic ng Pilipino.
Oo.
So, pinoint out niya nga yun, at also pinoint out niya na tayo kasi, we also like playing, eh mahilig din naman tayo maglaro.
<chuckles>
So, habang nag-work ang tao, makikita mo na there should be an element of play.
Play, oo.
Na kapag may nagfi-fishing sa isang side, may nagluluto na sa kabila, may naghaharana, whatever it is.
Oo.
Even in space, even in office spaces, hindi ba mas maganda yung lugar na parang happy-happy sila doon? Parang ang sarap magtrabaho doon.
Oo, totoo yun.
Kasi it is a community. There are people who you appreciate.
So, yung values natin is not just work-focused, it's also today-focused.
Oo. Gets.
I'm living for today.
Oo.
At syempre yung tendency na yun can be dangerous when you have to plan for the future.
Yun nga, eh.
Obviously.
Oo.
Very dangerous. But then, how can you enjoy a future? How can you enjoy a future when you're not living also for the present?
Mm.
Kasi it's always going to be present.
Mm. Oo.
And if you are always living for a place na hindi pa nangyayari, you're never actually present.
Oo. Lagi kang anxious, no? Parang gano'n.
Exactly.
<chuckles>
So yun yung problema naman in Western societies.
Western. Yun nga rin, doon naman ako proud kasi kahit tayo, ang Pilipino, kilalang masaya talaga eh. Pag tinignan mo naman talaga, kahit nung kami, binaha kami nung Karina, di ba?
Yeah.
Tuwang-tuwa ako noon eh, nung binaha kami, yung kapitbahay namin kasi, yung sa kapitbahay namin, medyo nasa less fortunate talaga sila. Kami, nakalikas kami sa kapitbahay kasi kaibigan namin na malaki yung bahay niya. Tapos nakita namin nung humuhupa na yung baha, sila kasi talagang yung buong bahay kasi talagang nandun na sila sa bubong, doon sila nag ano sa bubong nila. Tapos nung humuhupa na yung baha, nung aalis na sila doon sa bahay kasi nga makakaalis na sila kasi nung ano talaga na-trap na sila. Nagtatawanan talaga sila. Tapos parang ang saya-saya nila. Tapos parang kami, nag-iiyakan kami no, kasi parang yung bahay namin, parang ano. Tapos parang sa loob ko, grabe, no? Kasi parang ngayon nga, parang lahat, to try mo mag-earn ng maraming bagay para sumaya ka. <laughs> Pero sila, nagkadurog-durog na yung bahay nila lahat-lahat. Tawanan pa sila ng tawanan. Tapos nung nagsiswimming sila palabas ng subdivision, ang saya-saya nila na parang, yun nga rin, no? Eh, yan ang masaya sa Pilipino. Talagang kaya maging masaya. Kasi parang ganun din naman, di ba? Parang ang point ng lahat, ba't ka mag-i-strive? Bakit ka mag-aano lahat? Para sumaya.
Para ginhawa ng buhay and so on.
Oo.
Yeah.
Pero Pinoy, ang saya. <laughs>
Ito yung ano though, ito yung problema lang sa ganun, no?
Oo.
Kasi pag nakita yon, sabihin natin, oh, ang resilient ng mga Pilipino.
Mm. Yun nga rin eh.
But then yung word na resilience kasi has been used para maghugas kamay yung mga taong dapat tumutulong.
Oo, maghugas kamay. Dapat tumutulong eh, no?
Pero, so yun din yung problema is because just because kaya nating mag-adapt and overcome does not mean na kailangan, exactly.
Mm. Yun lang yung deserve natin. <laughs>
So the point is, our history, kung makikita natin talaga throughout history, we've always been an adaptation culture.
Oo.
Lagi tayo nag-a-adapt.
Oo. Nag-a-adapt.
Banana ketchup, nung naubusan tayo ng tomato <laughs> ketchup.
Mm. <chuckles> Walang kamatis.
So gumawa tayo ng banana ridiculous, di ba? Pero ngayon, it's a staple of our...
Mm. Pero iconic yun. Kahit sa ibang bansa na, nagba-banana ketchup na sila.
And kahit yung spaghetti natin, banana <laughs> ketchup din.
Oo. <chuckles>
Sisig, kasi ayaw nilang sayangin yung ulo ng...
Mm. Oo, yung nasunog.
Ayaw nilang sayangin yung ulo ng ano eh, ng baboy.
<laughs>
So gawin natin sisig. And we have this fantastic, delicious cuisine.
Mm. Pinakamasarap na paborito ko araw-araw.
My God.
<chuckles>
<laughs> Huwag naman araw-araw, delikado naman yun.
Hindi, medyo talaga. <chuckles>
Even, balik tayo dun sa jeepneys.
Hmm.
Jeepneys are also part of an adaptation culture because merong mga leftover na ano dito, na military, gawin natin atin na lang.
Adaptation, oo. Military trucks,
Gawin natin, drawingan natin.
oo. Oo.
Lagyan natin yung picture ng anak natin or <laughs> katabi ni Jack Sparrow tsaka ni Mama Mary or whatever.
<laughs>
So, adaptation culture.
Adaptation.
We've always been maximalist in this way na kahit anong mangyari sa atin, Gagawa natin ng paraan.
Mm.
So ito rin yung attitude ng bahala na, which because in other cultures, pag sinabi mong bahala na, it really is more fatalistic, mas okay, this is my fate, passive.
Oo.
But hindi lang siya passive sa atin eh. Pag sinabi natin bahala na, hindi ba yun ay pagkatapos natin mag-prepare? Let's say, nag-aral na, sobrang nag-aral na yung estudyante para sa exam, hindi niya na alam kung ano mangyari. Ay, bahala na. I'll see. So, it really is an attitude of come what may, and I'm still present in it. Hindi siya passive acceptance.
Gets, oo.
It's an active participation. So, totoo naman talaga na may mga issue within a system na kailangan mo mag-imbak.
Oo.
Totoo naman talagang may problema tayo sa pagiging parang today-centered.
Oo.
But then again, isn't that the point na maging today?
Oo. Maging present talaga, eh, 'no?
So, yun lang naman ang issue. Totoo naman talaga na mahirap kapag hindi tayo tumitingin sa future.
Oo. Sa future, oh.
But at the same time, mahirap din kapag hindi natin tinitingnan yung present.
Mm.
So today, as we kind of merge a lot of these different cultures together, sarili mong discernment mo na, di ba? Ano ba ang bagay sa'yo?
Mm. Mm.
Bagay ba sa'yo yung ganong klaseng attitude, di ba?
Mm.
So, what works? Paano mo makakamit ang ginhawa mo is really something that you have to ask yourself.
Mm.